Limang taon na ang nakakaraan matapos pumanaw ang asawa ni Mercedita. At ilang araw bago ang undas, minabuti na niyang bumisita at maglinis ng puntod bago pa man ang dagsa ng mga tao sa bisperas ng undas.
Ano, marami ng tao niyan. Mahirap na magpagsiksikan. Ito, may mga time pa kami, may oras pa kaming maglinis-linis, ganoon. Alaala sa kanya na nakasama namin siya nung nabubuhay pa siya, gano'n. Na kahit na wala na siya dito sa mundong ibabaw, alaala pa rin namin siya na hindi namin siya nakakalimutan.
Ang pamilya Candelario naman, alas otso pa lang ng umaga, abala na sa paglilinis ng puntod ng kanilang mga namayapang kamag-anak. Ngayon lang daw sila nagkaroon ng oras dahil day off nila sa kani-kanilang mga trabaho.
Yang umaga pa lang, sir, kuan, ah, handa na kaming ano, maglinis habang may time kasi pag ano na ng before before ano po ah, November first, kuan na, sarado na ito. Kailangan na, nasa twenty-nine yata, thirty ano na, magsasara na. Kaya ngayon may time kami. Kailangan ano na, maglinis lahat na ng mga kamag-anak habang may time kan na. Kailangan na ano, ma- mabilisan tsaka ano. Kasi kung minsan umaambon, umuulan.
Anila, mas mainam na raw ito kaysa sa mismong undas.
Yung ibang kamag-anak bibisita pa naman. Kami ngayon kasi ngayon lang ang free time, kasi day off niya ngayon kaya talagang nagpunta na rin kami. Tsaka wala pang gaanong tao. Kasi 'pag ano, itong 'pag nagpunta ka na antimanong ano na ng patay, piyesta ng patay, wala na. Wala nang ano, hindi ka na makagalaw masyado. Siyempre sa dami ng tao na bumibisita.
Ang iba pang bumibisita, puspusan na ang paglilinis at pagpipintura. Ito'y dahil hanggang sa ikadalawamput siyam na lang ng Oktubre, papayagan ng pamahalaang lungsod ang pagdadala ng mga cleaning tools at magpintura sa loob ng Baguio City Public Cemetery.
Maghahabol ng hanggang twenty-nine kasi yung iba nasa Maynila pa nakatira, aakyat dito sa ano, yung iba taga ibang lugar. Maglilinis mag, hanggang twenty-nine.
Hindi naman pinapayagan ang pagpapasok ng mga sasakyan sa sementeryo tuwing umaga hanggang tanghali para sa mga maglilinis o bibisita simula October twenty-seven hanggang October twenty-nine.
Yung eight to twelve, bawal pumasok yung sasakyan kasi hihintayin na matapos yung libing tas yung magkokolekta ng mga garbage para maiwasan yung nagkakabuhol-buhol yung traffic dito sa loob ng cemetery. Kasi pag nagpasok na simula ng umaga, dire-diretso na. Kaya katulad niyan, no, ang dami pa rin hanggang ngayon.
Ipinagbabawal naman sa loob ng sementeryo ang pagdadala ng alak, loudspeaker, baraha, sigarilyo at mga matatalim na bagay at mga pintura pagsapit ng October thirty. Hindi rin maaaring dalhin ang mga alagang hayop para masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng lahat. Bukas ang Baguio City Public Cemetery mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi simula October thirty hanggang November two.
Ron Maranan, R N G News.